Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Alam niyo ba, puyat ako guys kasi nagising ako ng alas 3. I tried to browse sa YouTube. Tapos nakita ko ang mga Filipino, ang mga kababayan natin ay nasa EDSA Shrine. Actually, I don't have enough time kasi 8:45 na dito ng umaga and I need to work at 9 o'clock. So, mabilisan reaction ito at dalawa po ang pag-uusapan natin. Itong short reaction ko tungkol sa bagong pahayag ni Chloe San Jose ngayon sa kanyang social media account at dito po sa nangyayari sa Pilipinas dahil nakita ko po kung gaano ka gulo ang ating bansa ngayon dito sa internet. Napapanood po tayo at nasa news pa rin po tayo ng BBC. BBC World na i-flash po ang ating bansang Pilipinas na ibalita dahil sa mga nangyayari ngayon. So unahin na po natin si Chloe at sa dulo nitong video ay magre-reaction din po tayo tungkol o mananawagan tungkol po sa nangyayari dyan sa Pilipinas. So ito po, ipapakita ko lang ito guys ng mabilisan dahil nga sabi ko magtatrabaho ako. Itong bagong lumabas ngayon na issue ni Chloe San Jose tungkol dito sa alegasyon niya kay Ogie Diaz na wala namang pinangalanan dyan si Ogie sa post niya. Na basahin natin guys, ha? Babasahin ko, maliliit ito pero sige, basahin ko. Minsan na-shock si makeup artist kasi mini-make-upan ang isang influencer. Di ko kinaya ang yung pindot ng pindot ng cellphone ang lola nyo habang mini-make-upan. Okay lang naman yun. Ang di ko kinaya, gusto mo yung habang mini-make-upan mo, sinusubuan niya siya ng PA, personal assistant. Kaya nga Cellphone ng cellphone, ayaw ibaba. Diyos ko, but ganyan ang ibang influencer. Sumikat lang sa digital, parang daig pa ang totoong artista na nagsimula talaga sa pinakamababa. Pero hindi naman ganyan ang asta. Ito din yung nakita na ako sa isang event. Nakita ko sa isang event. Gusto pa yata niya siya lalapitan at babatiin ko. Ngunit ngumiti na ako, di man lang sinuklian ng ngiti. Nakakahiya lang sa'yo, Mama Ogie, sabi ng makeup artist. Kung ano-anong kagagahan ang kinokontent mo, mahiyain ka sa personal, di ba? Gets mo? Anyway, baka nga ganun talaga siya. Kaya imbis na mabwisit, eh, deadma na lang, hehehe. So yun po yung laman ng itim na yan na post ni Ogie Diaz about dito sa isang influencer na mini-make upan pero cellphone ng cellphone at sinusubuan pa di umano ng kanyang PA o personal assistance kasi busy sa kapofone. At nagulat po ang lahat ng mga nagsusubaybay sa buhay nitong golden couple natin kung bakit si Chloe nag-react dito. Wala namang pangalan dyan na pinapatamaan si Ogie Diaz na siya ba yon. Kaya todo react siya dyan. Ayan. So ngayon, ano to? Ayan. So, ayan, nung dahil sa post niya ni Chloe na what is this? Eto yung mga in-reply ng mga tao. Naglabasan na naman yung kanyang mga pictures na kitang-kita yung kanyang nipple. Dahil hindi ito yata si Chloe nagbabra. Kasi di ba, dahil sa maliit yung kanyang dibdib, hindi na siya nagbabra. So, dyan yan nakita sa ilalim nito. Pagka-post nito ni Chloe, binatikos siya ng mga tao at sa kanya-kanyang screenshot. And then, aside from that, ito yung video para mapanood natin yung kanyang complaint tungkol dito kay Ogie Diaz. At sabi ng iba, nagkaka-eyebag din pala si Chloe San Jose, di ba? Kasi feeling natin, paano siya magkaka-eyebag na, kumbaga, I mean, di ba, andyan na sa kanya ang lahat. Pero ako, ang assessment ko dito kung bakit siya nagkaka-eyebag, dahil siguro sa puyat siya lagi sa social media. Dahil andyan siya, di ba? Walang pinapalampas na araw na hindi siya nakikita sa social media. So panoorin natin itong very short 20-second reaction niya dito sa kay Ogie Diaz.
What is this? What is this? Well, patulog na talaga ako, guys. Pero a lot of people have been mentioning me na ako daw yon.
<sighs> Firstly, wala po akong PA. Secondly, I do my own makeup. And thirdly po, I've never met or have seen Mr. Ogie Diaz in person.
Actually, nagre-react siya. Wala naman yung <laughs> pangalan niya doon sa pinapatamaan ni Ogie Diaz, di ba? Ganun naman talaga sila magpahayag ng mga blind issue. Laging puro ano, parang patama, pero ang layo para siya yung mag-react doon sa post ni Ogie Diaz. So talaga namang binabantayan pala talaga ni Chloe yung mga sikat na mga may talk show na mga celebrity kasi affected siya eh, kaya siya nag-react. At ang nakakaano lang dito, ang nakakalungkot kasi, I mean, eto na naman, kapag nag-react siya, inuulan na naman siya ng batikos sa mga tao dyan sa comment section. At laging affected yung kanyang boyfriend dahil kapag siya ang nag-post, ang mga tao hindi naman namimili ng reaction. Laging kasali yung pangalan ni Kaloy. So kapag nag-post si Chloe San Jose, drag yung pangalan ni Kaloy na yan ang girlfriend mo, pala away, pala ano, yung mga ganong klaseng statement na hindi naman si Kaloy nanalo sa batulata sa kalsada o sa squatter area, kundi ang pinanalunan niya ay a competition na buwis buhay na international. Pero eto, nahihila lagi yung kanyang pangalan tuwing etong Chloe na to ay nadadawit sa mga issue. O tuwing nagre-react ito si Chloe sa social media na wala namang katotohanang alegasyon na siya yon, nakikisawsaw sa hindi naman pinangalanan. Kaya pagka binatikos siya ng mga tao, hila ang pangalan ni Carlos kasi nahihila because people are reacting in that comment section na Kaloy, wake up, magising ka na, uminom ka ng ano yan, memory gap, baka sakaling magising ka, baka sakaling na-amnesia ka lang, o baka sakaling, so see, na drag ulit ang pangalan ni Kaloy na ito ang dapat iwasan ni Chloe kasi naaapektuhan ang pangalan ng kanyang boyfriend. Sayang naman na magkukumpit pa naman si Kaloy sa LA, tapos hindi makakatulong kay Carlos yung mga negative vibes na pinupukol ng mga tao sa inyong dalawa na laging nadadrag ang pangalan ni Carlos. Hindi makaka-motivate kay Carlos yung mga negative wishes para sa kanya dahil laging nadadamay. Tuwing sasali ka sa mga ganitong issue na wala namang kabuluhan, wala namang kakwenta-kwenta, hindi naman ikakakitil ng buhay mo, laging hila ang pangalan ni Carlos. Eh sana si Chloe, mag-isip-isip ka naman, nag-aral ka ba? Gamitin mo naman yung common sense mo na para hindi na madawit yung boyfriend mo, tumahimik ka at huwag ka nang mag-react ng hindi naman para sa'yo. So yun lamang po guys, kasi papasok na ako, may 10 minutes na lang talaga ako at panoorin nyo rin itong aking continuation, itong panawagan ko sa gobyerno. Guys, kailangan natin magkaisa, magdasal dahil walang ibang makaka-solve sa mga problemang hinaharap ngayon ng ating bayan, kundi ang community prayer, collective prayer para po sa katahimikan ng bansang Pilipinas dahil nagkakagulo kayo dyan, nagkakagulo na dyan sa Senado, sa Kongreso, sa kataas-taasang mga posisyon ng ating mga leader. Kaya makakatulong po ng malaki ang maitutulong ng mga collective prayers natin para pahupain ang nangyayari dyan sa ating bansang Pilipinas. Kami dito sa labas ng bansa ay nag-aalala sa inyong mga kalagayan, sa inyong mga sitwasyon dahil mahal na nga ang bilihin, tapos ganyan pa na walang magtitiwalang investor sa atin dahil sa ganyang kaguluhang nakikita sa international media. Sino ang magtatangkang mag-invest ng kanilang mga pera dyan sa Pilipinas kung ganyan kagulo, walang secured place at walang trusted people, trusted leaders para sa ating mga foreigner na gustong mag-invest o bumisita sa bansang Pilipinas. Nakakalungkot na nangyayari ito ngayon. Minsan, mapapaisip ka na lang na parang katapusan na ng mundo kasi ito yung mga naglalabasan ngayon, yung kaguluhan, pagkagutom, mga giyera. Lahat ito ay biblical, lahat yan ay written in the Bible. In fact, yung reading ngayon, yung reading ngayong araw, November 26, yung first reading, at saka yung gospel is all about yung revelation ng mga sign kung paano magtatapos ang mundo.
Walang makakapagsabi kung kailan, pero there are signs written in the Bible. Kung magbabasa lang po tayo. Nandoon po lahat sa Book of Revelation. Alam nyo guys, kailangan natin i-evaluate ang ating mga sarili, ang ating mga pananampalataya, kung meron pa ba nito. Dahil sa nakikita kong mga nangyayari ngayon sa Pilipinas, lahat ay nagpapataasan ng kanilang mga pride, lahat ay puro kasakiman, pangungulimbat sa kaban ng bayan, at mga leader nating pinagkakatiwalaan dapat sila ang numero uno na violators ng ating mga batas. Katulad niya ng ating presidente na hindi niya malinis ang kanyang pangalan sa publiko sa mga alegasyon sa kanya tungkol sa paggamit ng ipinagbabawal na substance. So paano nga naman mamumuno at paano siya pagkakatiwalaan ng mga mamamayang Pilipino kung ayaw niya i-clear ang kanyang sarili sa alegasyong mabigat laban sa kanya tungkol sa paggamit ng pinagbabawal na substance? Kaya ito ang nangyayari dahil walang katinuan sa pag-iisip, wala nang mandato na naibibigay ng tama, wala nang mga desisyon na maayos dahil sa walang matinong pag-iisip. Malungkot po ang bansang Pilipinas ngayon. Marami ang mga taong nagugutom, marami pa ang hindi nakakabangon sa sunod-sunod na bagyo. Tapos nung isang araw, ang Tondo ay nasunog. Kabi-kabila ang mga aksidente at mga insidente na lalong nagpapabagsak sa bansang Pilipinas. Hindi natutugunan ng solusyon dahil wala na ang kaban ng bayan, limas na. At according to our president, former President PRRD, nagbenta na ang ating Pangulo ng gold ayon sa kanyang press con kahapon. At siguro naman hindi ito gawa-gawa kasi isa siyang presidente. Marami siyang mga koneksyon.
Mga intel na pwedeng makarating o magparating sa kanya nitong mga alegasyong di umano ang ating presidente ngayon ay nagbenta na ng mga tuniladanang mga gold. Dahil lubog na po ang ating bansa. Lubog na. Anyway guys, wala po kaming maitutulong ng mga OFW dito sa kabilang panig ng mundo, kundi ang ipagdasal ang bansang Pilipinas at magkaroon na ng mapayapa pamunuan para sa ikauunlad ng ating bayan. Maraming salamat po and I'll see you again on our next video. Bye for now.